Ano, nandito ako ngayon sa Mandaue kasi meron man tayo na pinuntahan na Amandi Litson, no? So, nandito yan sa location sa Mandaue. So, yan guys. Malapit lang yan sa simbahan. So, ngayon guys, nakapunta ako ngayon dito kasi ano man, palipat-lipat na sila ng pwesto. So, ngayon nandito na. So, dito na kami nagpunta. Tikit-tikit na kami guys. Sarap man to. Ayun guys, magmukbang tayo, no. Antay ng inasal ba dito sa M&G? Dito sa Mandaue, M&G Litson. Tikman natin yung ano, balat. Malutong guys. Masarap. So sinong gustong kumain, may unli puso tayo. Ah, sila pala. <laughs> May unli puso tapos masarap yung litson. So nandito ako ngayon sa Mandaue guys. Para matikman ko tong litson. Sarap sarap. Yan na. Tingnan yung maigi.
Sabi,
Lagyan natin ng sauce guys. Yan. Para masarap-sarap na maigi. Hirap na ng tangtang ng glove. Tamang-tama ang timpla guys. Sobrang sarap talaga. So sinong gustong kumain, pumunta dito. At sinong gustong umorder, contact ka lang kay Sir M&G. Sila yung may-ari nito. Kumain na ako guys. Wala man akong bayad-bayad. Napunta lang ako dito guys para malaman nyo na nandito ako ngayon sa Mandaue. Nagkain-kain man. Pagod sa biyahe.
Eh, lamiya na, Brad.
Sarap na pare.
Pahingi naman.
Kain ka. Yun. Pati kameraman guys, magtikim ha. Masarap daw.
Sarap.
Masarap yung ano, yung balat. Malutong na malutong. Kaya umorder na kayo kung sino mang gustong umorder dyan. At pumunta kayo dito kung sino gustong magkain, nagugutom. O yan. Magkain tayo dito guys.
Anong araw sa open, Brad? Anong oras?
Every Sunday.
Every Sunday.
Nandito sila every Sunday. Punta lang kayo dito. Yan, sa malapit na ano. Palawan Punjab, yun, no? Dito tayo magkakain-kain. Magkita-kita tayo dito every Sunday.
Yeah.
Ayan, masarap man kayo. Yun. Tablan lang.